Hiniling ni Justin ang suporta ni Princess kaya todo suporta naman si Princess at pinanood ang swimming competition. Lalong ginanahan si Justin at nanalo pa kaya siya ang ipapadala ng kanilang coach na magrepresenta sa swimming category, habang si Xavier ay ngit-ngit naman dahil hindi na nga nanalo ay talo pa rin sa pagmamahal niya sa kay Princess. Samantala, hindi lubos nagtiwala si Don Julio sa kay Attorney Adrian, kaya pagkatapos nila mag-usap nila ni Lailani ay agad lumipat sila ng tinataguan at natatakot ang matanda para sa kaligtasan na rin ni Lailani, at tama nga siya dahil si Divina ay agad pinapunta si Arnold sa address na ibinigay ni Attorney at pumasok pa mismo sa loob ng bahay pero walang kahit anino ni Lailani ang naroon. Inis na inis si Divina sa nalaman na natutakan siya, kaya agad pinaalis si Arnold sa walang katao-taong bahay, habang si Don Julio ay tama nga ang hinala at nakita sa C C T V na may taong umakyat at pumasok sa iniwanan nilang bahay. Samantala, parang may pagdududa si Sharlene sa kanyang abogado nang tumawag ito tungkol sa update tungkol dito sa kaso ni Lailani. Pero sa kanilang pagkita ay sinabing hindi na sumasagot ang taong uh, nag-text sa kanya na may alam tungkol kay Lailani. Samantala, galit na galit si Divina na hinarap si Adrian na wala si Lailani sa ibinigay na address at habang nag-uusap ang dalawa ay wala silang kamalay-malay na nakalapit na si Sharlene at nagkubli sa likod ng sasakyan ni Divina. Pagkaalis si Divina ay galit na kinumpronta ni Sharlene ang kaibigang abogado. Gusto pa sanang mag-deny ni Adrian pero malinaw na narinig ni Sharlene ang kanilang pinag-uusapan ni Adrian at Divina. Inako ng abogado na si Divina ang sinabihan niya na buhay si Lailani at si Divina ang gustong pumatay rin kay Lailani. Pero ayaw ni Adrian na makulong si Divina dahil magkabalikan sila Raymond at Sharlene. Paliwanag ni Adrian na nagawa niya iyon dahil sa pagmamahal niya ng sobra dito sa kay Sharlene. Isang malakas na sampal naman ang pinakawalan ni Sharlene dito sa kay Attorney Adrian. Pero malakas si Adrian at inuntog si Sharlene sa sasakyan at ikinarga sa sasakyan niya na wala na itong malay si Sharlene. Inutusan niya rin na magbakasyon ang tauhan niya na nagbabantay sa kanyang bahay at siya na umano ang bahala. Agad tinawagan ng abogado si Don Julio at gustong alamin ang address na nilipatan at kasama niya umano si Sharlene. Pero hindi agad ibinigay ni Don Julio ang address hanggat hindi siya nakakasigurado sa isang bagay. Mahahanap kaya ni Divina itong si Lailani? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.